Pwede, pwede to pang gano'n lang. Pang gulay-gulay. Okay, presta tayo. Uy, dito sa dulo. Sa dulo masate. Oh. Kaya masate. Yan lang muna siguro yung ano natin. Dito, i-review natin. Baka mayroon tayo nakaligtaan dito. Okay, buhay-buhay muna tayo. Dito tayo sa rooftop. Dala natin yung mahiwagang basket. Yan. Okay. Nakita ko masyado yung ano natin doon. Yung mga pipino, medyo okay na. Nag-request kasi yung ano natin na pwede ba yung maliliit lang. Siguro, yung ano lang masyado, yung na ano na, busog lang, busog lang, basakto lang. Baga, wala nang, wala nang baywang. <laughs> May kung mga mga ano pa masyado, may baywang kasi nakaganon ba. Pero tingnan natin yung street lang siguro, pwede lang. Mga good size lang, katulad nito ang laki. Hindi, hindi na yung masyadong malaki. Dahil ano daw, bihira lang bilhin ng mga ano, yung mga customer. Good morning, good morning sa mga kadiskarte dyan. Palagi na subaybay sa aming YouTube channel. Ito muna yung buhay natin masate tuwing morning. Inspection, and then kung may harvest hindi harvestin natin. Kaya kaya tayo masate. Tapos harvest na din tayo ng ano, panggulay natin. Yung pitsay. Panggamit ba, panggamit. Para mayroon tayong ano, magulay mamaya. Tanghali. Okay, good morning masate. Yung mga ano namin dito, yung mga tanim natin dito, yung ano na lang. Yung pitsay medyo ano naman sa atin, palagi na natin hinaharbisan. Tapos yung talong, ganun din yung talong natin. Kaya kuha muna tayo mga ilan-ilang pitsay para i-ano natin masate. Pitsay muna unahin natin. Tingnan yung pitsay natin masate, oh. Wala na. Wala na yung pitsay natin kasi halos araw-araw tayo nag-harvest dito para sa mga ano natin. Sinusuplayan. Wala talaga ito sa last na ito. Kaya pang ano lang, panggamit na lang ito masate, hindi lang natin kinuha. Bali panggamit na lang ito. Kuha muna tayo. Uy, natumba. Yan. Panggamit na lang ito masate. Yung ano natin dito, pitsay. Pwede, pwede ito pang ano lang. Pang gulay-gulay.
Hmm. Uy, putol pa. Libre na ito mga ate. Hindi na tayo bibili. Mayroon akong kinuha dito mga ate. Kanina, kinuha, mayroon akong kinuha ito kanina. Hugasan natin to. Yan, libre ito mga ate, di ba? Ganun lang. Hugasan natin para medyo makuha lang yung mga dumi-dumi. Mamaya, luto yan ito mamaya. Mayang tanghali mga ate. Ayan, presko talaga to, presko. Okay. Dami na. Hulog pa. Okay, presko sa sa ate oh. Press na press. Yan, yan, yan. Di ba? Okay, tingnan natin mga ate yung ano natin. Yung mga pipino natin. Mayroon ng ilan nilang harvestin natin mga ate. Dito tayo mag-umpisa sa dulo. Mamaya na dalhin natin mamaya yan. Dito tayo. Check natin isa-isa kung pwede na siya. Dito tayo. Meron na kasi dito mga malalaki mga ate, wala. Wala, wala pang puno dito. Ito, mga maliliit pa. Wala pa dito. Sa pangalawa. Tingnan natin mga ate. Ito. Ay, maliit pa. Mayroon pang baywang mga ate, oh. Ay, baywang pa. Ang wala dito ah. Wala. Tayo sunod. Sa taas. Sa taas, baba. Uy, mayroon dito mga ate ah. Ito. Wala nang baywang mga ate ah. Hmm. Yan. Kumbaga straight na siya. Katamtaman lang yung laki. Yan. Okay. One down. Naman tayo. Ito.
Mayroon pa. Langanin pa. Ito, ito, ito sa ate, oh. Yan. Ito lang gustong laki nila. Diba? Dalawa. Diba? Ito. Ito maganda, oh. Mahaba. Mahaba tapos wala na yung baywang. <laughs> Sayang kung sayang man sa atin kung mahulog. Yan. Ito lang gusto nila. Ito yung laki. Dami na harvest natin dito puno na ito. Tatlo. Dito. Ito. May baywang dito, oh. So sige na lang. Kunin na lang to. Pangdagdag. Yan. Dito. Ito, pwede na to. Ito sa ate. Yan. Ito lang gusto nilang laki. Para sa akin, maliit. Pero wala tayong magawa. Yan ang ano gusto nila. Ito. Ito. First harvest natin yan sa atin sa ano natin? Pipino. Kaya, ano natin to. Tingnan natin kung baka mayroon na sa dulo. Maliit pa ya. Dito. Uy, dami dito ah. Maliit pa. Ito, pwede na ito sa atin, oh. Ito. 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 Ito, maliit ah. Pwede na rin to. Wala nang baywang. Pwede na? Ano? Decision, decision. Yes or no? Sige. Tirahin mo na yan. Ikaw, tirahin ka na. Lang muna. Tayo sa iba. Ito, dito. Medyo malaki-laki na. Ah, okay. Ito sana masyado ang ganda. Tulad nitong laki. Liit pa. Next na, next. Dito. Sa sandal, ipit sa ano.
Wala pa. Mukhang wala pa yata dito ah. Ito. Liit pa. Liit pa. Ito. Uy, dito sa dulo oh. Sa dulo masate. Oh. Dandahan, baka mahulog. Mahirap na. Hmm. Diba? Ito, sakto ng laki nito oh. Dito. Kulang pa ito masate. Mga ilang linggo pa yan. Ito tayo. Uy, hindi maganda yung postura niya. Ito. Ito pa. Ito pa. Ito tayo. Ito mga, pwede ito masate. Yan. Pa. Dami-dami dito ah. <clears throat> Ito pa. Lagay muna natin sa masate sa basket. Yaks, hapit lang. Dami masate oh. Ulit. Baka mayroon sa dulo. Hmm. Wala na. Ito lang. Ito, pwede na ito. Ikaw. Langanin pa. Langanin pa. Dito, pwede na tayo makaharvest dito. Wala pa masate. Mga maliliit pa. Maganda yung ano niya oh. Maganda yung tindig masate oh. Kaabot na sa taas. Ito. Pwede. Pwede na masate. Yun lang muna siguro yung ano natin. Dito, i-review natin.
Baka mayroon tayo nakaligtaan dito. <laughs> Dami oh. Bigat. Iba talaga pipino ba sa atin, bigat. Plus pitsay, libre. Libre masate. Oh. Yes, yes, yes. Meron pa dito ka. Pwede na to. Sabay na lang natin itong mga maliliit. Para hindi mahuli natin, hindi mahuli masate. Yung mga iba na ano, medyo malaki-laki na, panggamit na lang yan. Kung sakaling gusto natin mag ano, mayroon tayong makukuha. Yan. Okay. Tara. Wala na kalig na wala na nakaligtaan masate. Yan, di ba? Ayos masate. Mayroon tayong isang basket na pipino, pipino at isang pitsay masate. Thumbnail natin masate. Thumbnail natin. Yes. Thank you, thank you sa blessing. Ito muna yung blessing ngayong umaga. Yung pipino natin, eh, ano, bibinta. Tapos ito panggamit natin. Yes. Okay masate, baba na tayo masate. Dalhin na natin doon. Kung gusto natin talong, daming talong, panggamit na lang. Nakakahiya na ito ibinta natin. Okay. Okay masate, ito muna yung kaganapan ngayong umaga. At least nakaharvest tayo at at the same time makagulay tayo. Tapos makabinta tayo masate. Thank you so much for watching masate. Bye bye. I love you all.